Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin itong post ni First Lady Liza Araneta Marcos sa kanyang official Facebook page 9 hours ago. Meron siyang activity sa opisina ng First Lady kahapon. So sabi niya, meeting on the renovation of the Philippine International Convention Center for ASEAN 2026. FL Office, Manila, 3 April 2025. Okay. So, ito, hindi ko na sana i-content kasi wala naman. Puros lang picture, wala namang live interview. Kaya lang, nung kita ko comments, nako, nasyak ako, si Professor Clarita Carlos nag-comment. At it appears na naniniwala si Professor Clarita Carlos na nandito na sa palasyo, sa Malacanang, <laughs> ang First Lady. Okay, basahin natin ha. Ito, most relevant comments, Clarita Carlos, tapos verified account, may check. So, siya talaga ito. Sabi niyo, amidst the negative noises in our political life, always great to watch the First Lady shrugging them all off and just going on what is to be done when we chair ASEAN next year. So, I don't know, anong pagkakaintindi nyo itong comment. Basahin ko ulit ha. Amidst the negative noises in our political life, always great to watch the First Lady shrugging them all off and just going on what is to be done when we chair ASEAN next year. So, itong issue na nasa LA daw si First Lady, wala pa siya sa Pilipinas, yun ang political noise. So, binabaliwala lang daw ni First Lady ang mayan, just do what is needed to be done. Kaya ito, nagtratrabaho siya para sa ASEAN next year. My understanding is naniniwala si Professor Carlos na nandito si First Lady. I don't know kung sa inyo. Okay, so tingnan natin itong picture nga na i-post. Yan o, naka anong kulay ba ito? Parang red, dotted red. So, magbasa tayo sa mga comments. Lynn Cuenza. Na paano po ang right hand ni First Lady? Namaga masyado kahit natakpan, di po na-edit flawlessly. Kawawa po. <laughs> Hadiya Di Maron.
Bakit pinipilit nyo na andito na si Liza sa Pilipinas? Na alam na alam naman natin na nasa LA, Los Angeles. Dami nga news eh. O ito, Gemma Cordeta. Wala kayong galang kay First Lady, bakit wala siyang water? O, tinignan ko nga. Ang mga kasamahan niya, kasi meeting, may kanya-kanyang glass of water. Si First Lady wala talaga, as in. Bakit wala siyang tubig? Anyway, so, ang hamon pa rin, hindi pa rin nawawala yung hamon na dapat mag-live interview. Bakit mag-iisang buwan na, hapit na, malapit ng isang buwan kasi March 11, naibalita na nandito na, ngayon April 4 na, 3 weeks na. So, bakit hindi pa siya mag-live? Yan ang tanong. Oh, Yolanda Serna. Picture, mga luma, live interview para maniwala kami. Kababalita lang, narinig ko sa American News na nasa Amerika pa siya pagkamatay ni Tantoco. Paano nandyan sa Pilipinas? May, nawala yung isang lalaki na nakaputi sa dulo. Kasi may mga netizens na nakakita na itong picture no, ito noon. 11 daw lahat ang tao. Eh ngayon, 10 lang, kaya nawala <laughs> yung isang lalaki. Yo. Diobs Genosas, kulang yung tao sa right ni Madam. Umihi siguro yung isa, di na hinintay. <laughs> Okay, so speaking of live interview, yun, ginawanan na lang ng katatawanan, may gumawa ng, tawag doon, artificial intelligence na video. So, pauna ko na lang, AI generated ito. Ayun, nag-live interview si Madam First Lady. So, pampa-good vibes lang ha, pampatanggal stress. Ito yung,
Sa mga nagsabing na-detained daw ako sa US, di po yun totoo.
oh, ako na lang yan.
Sa mga DDS dyan na naghahanap kay First Lady, manood kayo at pumayag na siyang mag-live dito para mawala ang mga akusasyon ninyo na na-detain siya sa US.
Artificial intelligence video ito.
Nasaan na ba siya?
So tatawagin ko na po ang ating mahal na First Lady. Please welcome our honest First Lady, Liza Marcos.
So guys, ito na ang ating inaabangan na makita ang ating mahal na reyna sa live.
<laughs>
Ako na mag-video para walang daya.
General Torre ng cameraman.
Magandang araw sa inyong lahat at sa naghahanap sa akin ng mga netizen, andito na po ako, buhay na buhay pa. Huwag na po tayo mag-away-away, dapat na magkaisa na tayong mga Pilipino. Iisa lang ang kulay ng ating bungo, kulay puti. Sa mga nagsabing na-detained daw ako sa US. Di po yun totoo. Nakulong lang ako kunti. Este, naharang pala ako ng matagal. Kaya please pigilan nyo na ang kakagawa ng mga fake news na yan. Di yan ikakaunlad ng bayan. Mabuti pa kumain kayo ng mikmik para lumakas kayo. So since nakita nyo na ako na nag-live sa camera, kailangan ko nang bumalik uli sa US. Isang araw lang kasi bakasyon ko sa Pinas at kakain pa ako ng ice candy. May tanong sa mga nagsabing
So, gipost ni Faiz Arabia Makatuon. <laughs> Disclaimer, this video is made by artificial intelligence. May disclaimer. So, kailan po magpalabas ng live interview si First Lady Liza at saka ni Usec Castro, yun po ang inaabangan ng taong bayan. Kasi marami ang hindi naniniwala sa mga picture-picture lang. O, si Professor Carlos naniwala, edi okay, naniwala lang siya. But kanya-kanya tayong <laughs> desisyon sa buhay. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito is tinutulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance at saka housing projects na pinapaayos natin ang kanilang sira-sirang bahay. Panoorin nyo ang video na ito. Nagtatanim sila ng lakatan. Kung may itinanim, may aanihin.
Nako sa saging lakatan ni Manoy Sidrino nga naa nay bunga. Manang, Manoy, gaunsa man mo diya?
Saging.
Arbiso na ng saging lakatan ni Manoy. So, arbiso na ni Manoy Sidrino ang iyang saging lakatan.
Dugay nang unod kay wala man abunuhan.
Arbiso nimo imong ibaligya, pila ibaligya nimo ani Manang?
500.
Ah, 500.
Oh.
Dako gyud.
Daghan kayo. Oh, daghan
Oh. Oh, naara Manoy ang bayad Manoy. Ang bayad 500.
Oh, salamat gyud na.
Oy,
Unsa man ninyong masulti? Unsa ni?
Salamat din sa Ginoo nga naa na gid panalangin. Usa ra ka bulig ang ako sa ginapnalinan nako 500.
Oh, di
So magpadayon nako gid magmananom ani.
Oo.
Salamat gid.
So dalo na na sa among balay kay ato nang ipahinog.
Oh.
Dalon na na. Mao na ni ang una namong tanom nga saging lakatan. Ug karon naa na gyud niya unod. Og makita pod nato nga nindot ang iyang unod bisan pa nga wala na abunuhan. Pila na ni siya kabulan gani, sir?
Ano ni? Sa katuig og 3 ka bulan kay gitiman-an man ni nako.
Isa ka tuig og 3 ka bulan apan naa nay bunga.
Oo, naa nay bunga.
Karon atong bisitahon pod. Ug karon mao na pod ni ang among saging lakatan nga hapit na pod mangunod. Mga dagko na. Ug kini nga among saging lakatan mao ni ang ginaabunuhan. So mas dali ni siya nga mangunod tungod kay sige man mig kaabono. So og karon naa na pod ko dire sa saging lakatan nga unang tanom ni Manoy Boy. Maayong buntag, Manoy. Gaunsa man ka diya?
Maayong buntag pod.
Oh, gaunsa man ka diya, Manoy?
Mao ni akong saging nga una.
Pila ni kapunuan, Manoy?
Pulo ni kapunuan. Hapit na pod nangunod.
Pila na ni kabulan, Manoy, ang imong saging?
Mga napulo na siya.
Napulo na kabulan.
Oh.
So mo na pod ni ang susunod nga hapit na mamunga nga saging ni Manoy, napulo ka punuan.
Kayo.
Oo, salamat pod, Manoy.
Oh, salamat po sa Ginoo.
Oo, Manoy.
Saging hapit na gyud nangunod.
Oo. Ug mao na pod ni ang saging lakatan ni Manoy Iking nga hapit na pod mangunod. Og mao na ni siya, mga dagko na gyud. Og kini na pod ang susunod nga mamunga sama sa among saging. So kini ang nauna niyang tanom nga saging lakatan. So daghan na gyud mi ani nga maka-harvest sunod. Ug karon naa na pod ko sa saging lakatan ni Manoy Sidrino. Og mao na pod ni ang iyang saging nga hapit na pod mamunga nga iyang saging lakatan. Og mga dagko na pod siya. Og daghan na pod ni nga iyang maharvest sa susunod kay nakaharvest naman siya sa una niyang tanom.